Puno ng mayamang kasaysayan at kabayanihan ang dahilan bago natin nakamit ang ating ini-enjoy na kalayaan ngayon. Pero sigurado akong may mga bagay at pangyayari pa kayong hindi alam noon na ngayon ay masasagot na. Sure ako, hindi ninyo alam ano ba ang handang ulam noong araw ng kalayaan. Eh yung panyo na may dugo ni Gat Jose Rizal mula sa pagkakabaril sa kanya sa Bagumbayan, kilala nyo ba kung sinong nag-aari? Eh ang klase ng tela at sikreto ng mga gumawa ng watawat na winawagayway hanggang ngayon. Sure din ako hindi nyo alam yan. Kaya ilabas ang mga lapis at papel at busisiin pa natin ang ating pagka-Pilipino sa mga bagay na mga hindi nyo alam sa Araw ng Kalayaan. Kung kabayanihan at yaman ang kasaysayan ng pag-uusapan, naku siguradong hindi papahuli ang mga Pinoy dyan. Patunay ang sangkatutak ng mga rebulto ng mga martir at bayani ng ating lahi. Idagdag pa ang mga lugar at pangyayaring may malaking ambag sa paglaya ng ating bansa. Pero sa totoo lang, mahaba pa rin ang listahan para sa dagdag kaalaman bago natin nakamit ang kasarinlan. Ang hindi nyo alam na bukod sa Araw ng Kalayaan, ipinagdiriwang din ng mga Pilipino ang June nineteen bilang birthday ni Gat Jose Rizal, ang ating pambansang bayani na nagsindi ng mitya ng pag-aaklas laban sa mga Kastila noon dahil sa dalawang nobela na sinulat niya na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Pero ang tanong, gaano mo ba kakilala si Gat Jose Rizal? Mismong ang kanyang apo na si Jeremiah Villaroman ang magkukwento ng mga bagay na hindi pa natin alam sa kanyang lolo Jose. Nanggaling siya sa pamilya ni Saturnina Rizal Hidalgo, panganay na kapatid ng ating pambansang bayani. Ano ang pagkakakilala mo sa iyong lolo na si Doktor Rizal?
Bilang isang national hero natin dito sa Pilipinas, pero bilang isang taong mahal na mahal ang kanyang pamilya, mahal na mahal ang kanyang mga kapatid, um, ang kanyang, uh, ang kanyang ina. Meron actually yung painting sa likod mo is him treating his mom being uh, bilang isang doktor ng um, ophthalmologia.
Ang isang hindi nyo pa alam sa araw ng ating kasaysayan, abay morning person pala si Rizal. At bata pa lang talagang hilig na niya ang magsulat ng mga kwento.
Coming from his background, really background, his family, the, the Rizals, they come from a family of farmers, mga magsasaka dun sa Calamba. And may isang letter doon na nakasabi si Paciano, ang kanyang nakakatandang kapatid, na laging gigising kay um, Nakakabatang Jose Rizal at maybe around five A M, not to go to school but to go to work first, tapos kakain, tapos papasok sa school.
Ang hindi natin pa alam ngayong Araw ng Kalayaan ay nagsangla din pala si Jose Rizal noong siya'y nag-aaral. Singsing mismo ng kanyang kapatid na si Saturnina para lang daw makabayad ng tuition at makapag-exam. O di ba revelation yan?
That story really was uh, a driving force for me growing up. I identified very much with how Jose Rizal um, did it when he studied in Madrid. Na parang he wanted to pave his own path and make sure that um, he was the best that he can be on his own merit.
Tulad ng ibang mga lalaki, chick boy din si Rizal. Nagkaroon siya ng siyam na karelasyon.
Many of them died young or kahit na matanda man sila, parang matagal silang nakaget over kay Jose Rizal.
Tulad ng kanyang mga nobela na walang happy ending ng mga magsing-irog, si Rizal din walang nakatuluyan.
He was always traveling. And di ba sabi daw na there was a pact between him and Paciano, yung brother niya, na uh, iuuna nila yung kapakanan ng kanilang motherland, the Philippines.
Oh, eto pa. Ang hindi nyo alam ngayong Araw ng Kalayaan, si Jose Rizal pala ay talagang good boy. Walang bisyo ng pag-inom at paninigarilyo. Pero medyo nahumaling daw sa pagbili ng mga tiket sa sugal na kilala ngayon bilang Lotto. Nung siya'y nasa Dapitan noong eighteen ninety-two, nanalo siya ng six thousand two hundred pesos na ibinigay niya naman sa isang proyektong pang-edukasyon.
He's not prone to peer pressure, but he was a little bit of a gambler. Just a little bit. <laughs>
Maituturing na isang Renaissance man si Rizal o makabagong tao sa kanyang panahon.
And that's very much seen in everything. Mi Ultimo Adios, all his works, some of his quotes, and which are still relevant to this day and age.
Magaling din siyang eskultor at ang kanyang mga obra nakalagak ngayon sa ating National Museum. Halos one hundred twenty-six years nang namayapa si Rizal. Pero ang kanyang kabayanihan ay mananatiling buhay sa diwa ng mga Pilipino na may pagmamahal sa kalayaan. Pamana isang panyo na may bahid ng dugo ni Rizal pagkatapos ng kanyang pagkamartir.
So makikita mo dyan yung initials niya. Saturnina Rizal Hidalgo. So R H.
S R H.
So, pero, pero,
Pero kita mo pa rin yung bahid ng dugo.
Fuego!
Pero hindi pa tayo tapos ha, dahil marami pa kayong dapat malaman ngayong araw ng kasarinlan. Ito pa ang hindi nyo pa rin alam. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair Shampoo and Conditioner. Ayan. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Super straight na yung hair mo, super kintab. So proud of these products.
Nakipag-usap si General Emilio Aguinaldo sa mga Espanyol sa Biak na Bato, Bulacan, doon sa headquarters niya. At nagkaroon sila ng kasunduan na titigil ang rebolusyon, oh, ang mga revolusyonaryo, yung mga general, bibigyan ng pera. Oh, si Aguinaldo, four hundred thousand ang ibinigay sa kanya. At pupunta sila sa Hong Kong at manahimik na sila doon. Pero sa totoo lang, <laughs> wala silang ginawa sa Hong Kong kundi magplano, mag-isip, paano tayo babalik at uh, saan tayo kukuha ng armas.
Maraming beses palang isinigaw na malaya na ang ating bansa sa iba't ibang lugar. Pero Hunyo a dose lang isinigaw ang kalayaan na ang winagayway ay ang watawat ng ating nakagisnan. Ang watawat na winagayway, imported pala dahil Hong Kong pagaling na ipinatahi kay Marcela Agoncillo.
Uh, nag-migrate din yung pamilya Agoncillo sa Hong Kong. And ang nangyari doon ay dahil si Felipe Agoncillo ay sobrang nai-involve na sa mga aktibidad na kinailangan na tumakas na yung pamilya kasi aarestuhin na siya. So sumama sa, sa kanya yung si Marcela Agoncillo, yung asawa niya, at yung mga anak nila. At doon na sila nakatira sa Hong Kong.
Nasusulat sa mga libro na ipinarush talaga ang ating bandila. Limang araw tinahi ni Marcela Agoncillo at ng dalawa niyang kasamahan ng bandila ng Pilipinas. Pero ang hindi nyo alam, ngayong araw ng kalayaan ng unang bandilang winagayway ay gawa sa seda o silk ang tela.
Uh, nagpagdesisyonan nila na gagawa ng watawat. Si Marcela Agoncillo, no? Yung design ay ibinigay ng uh, Hong Kong Junta. Ang nangyari doon, si Marcela Agoncillo, sinimulang tahiin yung flag at meron siyang kasama. Ang pangalan ng babae ay Delfina Herbosa de Natividad. Pamangkin siya ni Gat Doctor Jose Rizal. At yung seven-year-old na anak ni Marcela Agoncillo na si Lorenza Agoncillo. Actually, panganay niya yon. Pag tinignan mo yung kasaysayan natin, parang connected pa rin in a way dahil kamag-anak ni Rizal ang gumawa ng watawat natin.
Pero ang hindi nyo rin alam, ang disenyo ng bandila na tinahi ni Marcela Agoncillo ay ibang-iba daw sa watawat na mayroon tayo ngayon. O talaga ba?
Yung araw noon, may mukha yun. Pero nilagyan na ng walong sinag. Yung walong yon, yun yung eight provinces that was placed under martial law. Yung watawat, uh, may bituin, Luzon, Mindanao at Panay. Yung puting triangle, ayon sa Declaration of Independence, yun ay, yun ay kanilang pagpupugay sa Katipunan.
Dito sa makasaysayang bahay ni General Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite, nangyari ang pagdeklara ng kalayaan at iwinagayway ang watawat sa saliw ng musikang likha ni Julian Felipe na siyang pambansang awit ngayon ng Pilipinas.
As early as May twenty-eight, nagkaroon na ng sagupaan sa pagitan ng mga Pilipino at ng mga Espanyol. At nagtagumpay nga yung mga Pilipino. Sunod-sunod yung mga panalo ng mga Pilipino, hindi lang sa Alapan, hindi lang sa Binakayan, kundi sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya mas lalong naramdaman ni Aguinaldo na handa na yung Pilipinas na magdeklara ng kalayaan.
Lugar na ito, noong June twelve, eighteen ninety-eight, idineklara ang independensya ng Pilipinas ni General Emilio Aguinaldo. So dati, itong lugar na to, bintana lamang siya. Ginawa lamang siyang pintuan at balkonahe noong nineteen twenty para magkaroon ng emphasis yung lugar kung saan natin dineklara ang ating independensya.
Siyempre naman, isang malaking okasyong maituturing ang pagdeklara ng ating kalayaan. At ang hindi nyo alam ngayong araw ng kalayaan, simpleng handaan ng kanilang pinagsaluhan.
Posibleng mayroong mga pinamigay na bibingka dahil may gumagawa ng bibingka dito at marami kailangang pakainin na tao. And na-document din na kasama sa mga gastusin ng uh, pamahalaang revolusyonaryo noon ay pagpapabibingka.
Si Aling Luz Biminda ay pang-apat na henerasyon na sa pamilyang gumagawa ng masasarap na bibingka sa Kawit, Cavite noon na sinasabing isa sa inihanda nang magpameryenda siya noong June twelve, eighteen ninety-eight. At sa kwento pa mismo ni General Emilio Aguinaldo, ang watawat na pinatahi niya kay Marcela Agoncillo ay nawala daw habang sila'y tumatakas mula sa mga Amerikano. Pero ang totoo at hindi nyo pa alam ayon sa kwento ng mga apo ni General Aguinaldo, sinabi lang daw niya ito para protektahan ang watawat noong panahon na iyon. Sa ngayon ay nasa pangangalaga ng Aguinaldo Museum sa Baguio City ang sinasabing orihinal na bandila at unti-unti na itong nalalagas sa paglipas ng mga taon. Talaga namang mayaman ang ating kasaysayan at ang hindi matutumbasan ang kabayanihan ng ating mga ninuno. Ang mga kwentong ito na nakalimbag man sa mga libro o nakatago sa trivia. Karangalan natin ito dahil ito'y tanda ng ating pagka-Pilipino at ang kwento ng ating kalayaan. Happy Independence Day!
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!